Pamamahagi ng cash for work payout ng Tara Basa sa Maynila naging matagumpay. At National Rice Technology Forum inilunsad sa Davao del Sur. Si Bien Manalo sa report. Rise and Shine, Bien.
Naging matagumpay ang pamamahagi ng cash for work payout ng Tara Basa sa lungsod ng Maynila. Mahigit 200 individual ang nakatanggap ng kanilang 8-day temporary work compensation sa pamantasan ng lungsod ng Maynila. Tuloy-tuloy naman ang pagbibigay ng payout sa iba't ibang unibersidad at kolehiyo sa Metro Manila. Matagumpay ding inilunsad ang 16th National Rice Technology Forum sa Davao del Sur. Ibinida rito ang 24 na hybrid rice varieties at smart technologies para sa mga magsasaka at consumer. Tinalakay din ang mga plano at programa tulad ng digital agriculture. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.